Hi guys! Good morning sa inyong lahat and welcome back to our channel. So it's a Monday morning today. And ito yung ganap namin after fiesta. So kahapon and yung bisperas at saka yung katudanan, yung fiesta, yung feast day talaga ng patron is hindi ako nakapag-video kasi alam nyo, nag-videoke din naman kasi dito sa amin. So ayoko maka-copyright kasi hindi naman talaga pwede pag may mga tugtog. So ayun, ito yung ganap namin, guys. Ang dami kong hugasin pero parang nasanay na din ako dito. So ayun, yung mga hugasin ko. So ito yung mga leftover food namin is nilabas ko na sa freezer kasi i-reheat lang namin yan. So yung mga junax ko tulog pa din. Actually, may handa din naman kasi kami. Kasi parang naplano na, kala ko kasi hindi yun ma-push through, pero ang galing talaga ni Lord. So ayun, binigay niya. So ito yung situation ng labas namin, guys. So ayan, ang daming lamesa. Kasi may mga bisita din kasi kami kahapon. So ayun, yung mga empty bottles ay nakuha na ni Litoy. So nilagay niya na sa case. So ayan, yung empty bottle ng Pepsi. So hindi pa dyan natatapos yung hugasin ko, guys. So tingnan niyo dito. Yun, puro yan hugasin. Ayan. Ang dami. Ang dami kong kailangang iligpit. So ayun naman talaga yung aftermath pag <clears throat> after fiesta. So yung tatlo, tulog pa. So ayun. Borlogs pa yung tatlo. So nandito na pala kami sa kwarto, guys, nakatulog. So hindi na kami sa salas natutulog. Actually, hindi pa siya finish kasi wala pa siyang kisame. So ayan o. Wala pang kisame. Tas yung bubong niya, butas-butas pa din. Hindi pa namin yan na na-seal. Sana naman kasi hindi na umulan. <laughs> Kasi pag uulan, ako tutulo na din naman yan. Pero anyways, temporary lang naman yan, guys. Kasi yung plano dyan is i-color off namin. Pero as of now, wala pa talaga kami ng budget. So, ang ginawa namin is binalik lang namin yung dating bubong niya. So, ayan. Nag-electric fan lang kasi kami kasi hindi pwede mag-aircon. Hindi pa siya as in totally close yung kwarto. So, wala, parang wala din naman kasi silang klase ngayon, guys. Para ma-practice lang sila. Puyat din kasi sila kasi nung nakaraang gabi, hindi sila nakatulog ng maayos. Gawa nga na nag-brown out dito. As in, nag-morning talaga yung brown out, guys. Nag-alala na nga ako kasi akala ko yung karne, yung baboy, Kasi may kinatay kasi kaming baboy. So, akala ko is nasira. Hindi naman kasi mag-adapt ng kuryente yung freezer pag hindi talaga kaya niya yung kuryente. So, pag medyo mahina yung kuryente, hindi talaga siya nag-a-adapt. So, yun. At marami pa akong gagawin. Maglilinis na naman tayo. For the linis na naman tayo today. For the hugas na naman tayo. So, yun. Yun yung mga update natin aftermath ng fiesta. So, i-update ko kayo mamaya pag okay na, pag tapos na. Anyways, as of now, yun lang muna.